Mga kabrigada, nasa linya na ho natin ang uh, chairperson ho ng grupong Manibela. Ito pong si Mar Valbuena, mga kabrigada, atin naman hong alamin kung hanggang kailan nga ba magpapatuloy itong kanilang tigil pasada. At kumbaga ba, sabi kanina, di ba ni Attorney Ariel Inton ng L T F R B A, bukas sila makipagdialogo sa kanilang grupo.
Mm. Oo.
Magandang umaga, Boss Mar. Welcome sa TiraBrigada. Kasama mo, Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning.
Morning po.
Good morning, uh, Brigada Gab and Brigada Abner. Good morning po sa ating mga tagapakinig.
Oo, eh, Boss Mar, kumusta na yung ano natin? Yung mga tigil pasada natin, ito ba'y may extend pa o makakat short? Anong plano natin ngayon, Boss Mar?
Uh, nagpaplano po kami na baka po hanggang Friday na kasi yun po ang hiling ng mga estudyante.
Mhm.
Para daw po wala silang pasok.
Ba ganun?
<laughs> Hanggang Friday?
Totoo ba? Totoo ba? Totoo ba yan, Boss Mar?
Opo, kasi nahingi, na, nahingi na po nila yung mga baon yata nila ng pang isang linggo eh.
<laughs>
Nababasa ko lang po sa comment pero uh, kidding aside,
Oo. Oo.
Mm.
talaga pong natuwa pa ata yung mga estudyante.
Oo.
Pero ganun pa man, siyempre hindi po tayo, hindi po natin ginagamit ito para mag-extend. Kaya lang ho talagang ang sabi ho ng gobyerno, sige dialogue tayo.
Mm.
Pero sa Friday pa naman daw po.
Mm.
Hmm.
So walang sense of urgency dito sa ginagawa natin. Kaya po siguro Friday. Di sa Friday po extend natin, pwede naman po.
Hmm. Ah, ganun. So inaaral ho ninyo na baka hanggang Friday na, eh, pwera biro to, Boss Mar, ha, hanggang Friday na bago yung mismong uh, pakikipagdialogo natin sa
Oy.
So yun po ay pinaplano namin po ngayon
mga opisyal.
Mm.
kasi nga po sabi ng uh, gobyerno, eh, sabi nung emisaryo nila na sa Friday daw po ang dialogue.
Hmm. Hmm. Hmm.
Oh.
Ayaw naman po namin na bibiyahe kami ng Huwebes tsaka Biyernes, eh magkakaroon po ng dialogue, pangit naman.
Mm. So kino-confirm po ninyo, Sir Mar, na talagang nag-reach out yung uh, taga L T F R B o D O T R sa inyo po para magkaroon ng dialogue.
Taga D O T R po, nagpakilala pong taga D O T R, Jamir ang pangalan, uh, executive assistant daw siya ni, ni Jojo Reyes, pero hindi naman po namin ito kakilala kasi marami pong sinasabi na ano eh, hindi ka panipaniwala.
Mm. Mm. Oho. Pero,
Kasi ho, nung uh, eighteen pa yan nag-set ng dialogue, sasabihin sa amin na kung available kami today, tsaka tomorrow, sabi namin available kami, hindi pa kami nakakapagkasa ng uh, nakakapagkasa ng strike, eh dinidribble-dribble po kami.
mm. Oo. So ibig sabihin nun, Sir Mar, oh, ah, sila pong umatras kasi hindi na,
Sila po ang umatras eh. Bago pa po kami, bago pa po kami mag-set ng uh, press con para sa strike, may usapan na po.
Aha. Aha.
Pero sila po ang may problema, hindi naman po kami.
Okay. Eh, uh, hindi po malinaw kung uh, uh, matutuloy or saan gagawin yung supposed uh, dialogue on Friday. So hindi pa po malinaw lahat.
O, ah, basta ang sinasabi ko po, eighteen pa kami nag-uusap tungkol sa dialogue. Sila po yung atras abante.
Aha.
O, di tinuloy po namin yung strike.
Mhm.
Okay.
Eh, pakiramdam namin, dinidribble kami at wala pong uh, sense of urgency itong uh, gagawin natin.
Mm. Mm.
Kaya wala kaming tiwala <laughs> doon sa mga
Oh.
Mhm.
nakikipag-usap sa amin. Sabi ko, kung talagang kung talagang uh, sinsero kayo, dapat talaga meron kayong definite date at
Mm.
Okay.
imbitasyon sa amin.
Uh, pero ano po ang reaksyon ninyo, Sir Mar, doon sa statement galing sa L T F R B, sa D O T R na eh, mukhang hindi naman daw po naramdaman yung uh, isinasagawa po ninyong tigil pasada, hindi apektado yung uh, kabuuan ng Metro Manila?
Kung ang tatanungin niyo po, yung pong mga nandun sa loob ng opisina nila na merong mga private na sasakyan, hindi po talaga maapektuhan yan.
Mm.
Baka nga po may wangwang pa yung mga yan bago makapasok sa opisina.
Mm.
Mhm.
Ang tanungin po natin yung taong bayan na pareho kaming biktima. Kami ho, walang kita, sila hirap pumasok.
Mm. Okay.
Yun, yun, ngayon po, pangalawang araw, parang ghost town ang uh, Metro Manila.
Mm.
Mm.
Uh, wala pa rin po bang epekto ito?
Aha.
<laughs> May, may, may depektibo na po ang mga pag-iisip nitong mga nasa gobyerno pagka ganyan po.
Eh, eh, saan po na mga... Oh. <laughs> Opo. Eh, saan po na mga lugar yung uh, uh, sinasabi po ninyo, Sir Mar, na talagang apektado yung uh, daloy ng uh, trapiko at yung bilang ng mga sasakyan?
Mm.
A- alam niyo po, wala na kaming makitang sasakyan sa kalsada na mga bumibiyahe, kung meron man pa ilan-ilan lang po.
Mm.
Mhm.
Kasi ho, dapat kaninang umaga, napaka-busy na po ng lansangan.
Mm.
Mm.
Pero ho, parang weekend, parang may boxing eh.
Mm.
Oo.
Uh, wala po kaming makita halos na nasa lansangan kasi nga po, walang pasok.
Mhm.
Mm.
Sinuspend na ang klase sa mga, ng mga L G Us.
Oo. Eh, eto mm.
At may resibo po kami na mga, mga pictures na halos wala na po talaga.
Mm.
Mhm. At
Napakalinis po ng kalsada.
Mm.
oh, nakita ko nga ho yung mga post niyo sa inyong Facebook sa may bahagi ng Taft. Wala nang ano eh, isang motor na lang ho yung dumadaan eh. Pero hingan ko siguro kayo ng uh, reaksyon, Boss Mar, ano ha.
Yes, sir.
Sabi naman kasi ng uh, D O T R, eh posibleng pakinggan nila kayo. Posibleng kumbaga ba'y aralin nila ano ba yung mga inyong hinaing at baka posible may pagbabago nga dito sa Public uh, Transport Modernization Program.
Mm.
Anong uh, reaksyon nyo dito, Boss Mar?
Alam niyo po, nakakalungkot ano po na nung February pa kami nagre-reach out kung sino man ang mga nakaupo dyan kasi nga po isang taon na kaming pinaparusahan dahil nga po mayat maya hinuhuli kami.
Hmm.
Ito sir, seryoso na po.
Mm.
Oo.
Mayat maya hinuhuli kami.
Oo.
Labi Libo po ang pinakamababang multa.
Mm-hmm.
fifty to sixty thousand po ang pinakamalaki. Dahil isang taon na po kaming hindi nakarehistro, hindi, wala pong pro-, lahat po ng nag, wala pong provisional authority, walang prangkisa,
Oo.
Mm.
inexpired, wala po kami rehistro. Ganyan po karami yan. So mali po talaga yung datos na inilalabas nila. So kung talagang patitigilin mo yan, wala pong masasakyan ng taong bayan, wala rin po kaming kabuhayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
E kumakalam na sikmura po ang nag, nagbunsod uh, nitong strike na to. Kasi kung isang, kung sa loob ng isang taon na expired na yung aming prangkisa at yung aming mga rehistro,
Mm.
Mm-hmm.
kada buwan may huli po sa amin. Kung hindi po kami hinuhuli, kailangan po naming maglagay para hindi ho kami hulihin.
Mm.
Ganon?
Hindi ho ba ganun kabigat yung dinadala po namin araw-araw na imbis ipakakain na lang po namin sa pamilya namin, ipagmumulta pa po namin. Hindi po biro na kitain yung labindalawang libong piso sa karaniwang tsuper at operator po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, for the record, uh, Sir Mar, yun po mga kasamahan po ninyo na uh, hindi nag-consolidate, hindi po sumama doon sa uh, P U V Modernization Program, mga ilang mga units po ito, ilang mga operators po ito?
Dito po sa N C R, siguro po kung nasa, nasa four hundred eighty na routes, marami po. Uh, hindi po bababa ito ng uh, thirty thousand, nasa twenty-seven thousand pa po. Dito lang po yan sa N C R.
Aha.
Mm. Oo.
Oh, so, so yung twenty-seven thousand na binabanggit po ninyo, Sir Mar, eh, nag-ooperate ito, bumibiyahe ito parang guerrilla tactic, umiiwas doon sa mga nanghuhuli?
Correct. Opo. Ganyan po ang ginagawa namin. Nakikipagpatentero po kami sa kalsada.
Ayun.
Mm.
Eh, balikan ko lang yung nabanggit mo kanina.
Yan po, yan po yung immediate,
Oh, sige.
Mm.
yung immediate na gusto nating masolusyonan.
Mm.
Mm.
Oo.
Yung mga pronouncement nila, mahigit isang buwan na na isususpend, yan po yung relief na kagyat na kailangan natin isuspend at
Mm-hmm. Mm.
Mm.
at ibalik yung aming mga provisional authority kung hindi man yung limang taong prangkisa sa ngayon. At least makabiyahe po kami.
Oo.
Mm.
Parang nag-iipon kami para lang ipangmulta
Mm.
Oo. Okay.
gobyerno kapag kami po ay nahuhuli.
Oo. Eh, di ba, balikan ko lang ho yung sinabi ho ninyo, Boss Mar, ano ha, kanina na posibleng hanggang Friday pa itong tigil pasada kasi nga Friday pa yung dialogue.
Yes, sir.
Pero kaya pa bang isustain niya? Kasi kawawa rin naman yung ating mga miyembro, itong mga tsuper natin, eh, sabi mo nga kanina, eh, wala nang mga pangkain sa kanilang mga pamilya.
Alam niyo ho, nakasurvive kami nung panahon ng pandemic.
Mm.
Ito po, matagal na pinaghahandaan din po namin itong mga ganitong uh, uh, sakripisyo po talaga ang tawag dito.
Mm.
Actually, ako po, tagasunod lamang ako sa aking mga kasamahan, sa aming miyembro na kumukumpas ng uh, gagawin po kung ano man po yung mapagkakaisahan po namin.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Galing po ito sa ground na, na Sakripisyo po talaga na ginagawa po namin ito.
Mm-hmm.
Kung limang araw po kaming walang kita, two thousand five hundred hanggang limang libo.
Mhm.
Isipin niyo po yung labindalawang libo na, na minumulta po namin.
Okay.
Hindi lang po isang beses sa isang taon, tatlo, apat na beses.
Mhm. Mhm. Sige po. Kaya with that, eh, Boss Mar, patuloy pa rin kami makiki-update sa iyo ha, dito sa inyong mga tigil pasada at uh, antabayanan namin itong dialogue nyo on Friday. Maraming salamat, mabuhay kayo sa Manibela.
Maraming salamat po.
Ating oras.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis tiyan, sexy tiyan.